Hello everyone. Good morning. <laughs> Guys, welcome to Bohol. Look at guys. Look at the sunrise. Oh. Oh, ito guys, mga pamangkin ko yan guys. At mga kapatid ko yan guys. <laughs> Mag-jogging daw kami guys. Ba't naging jogging to guys? Nag-walking <laughs> lang sila.
Kalami man ang kanang bumbilog kanang
<laughs> Hello.
ana ba tibuok kadto.
Oh, na.
Gani kani
Meron pang isa dito guys, nag-jogging. Pero nag-cellphone. <laughs> Hello! Oh, ito ang place namin dito guys sa Bohol.
Bumbalong.
Oh, look at guys, ang daming
Kakahuyan.
<laughs> kakahuyan ko no. Ang daming kahoy.
Madaming kahoy. Kasi madami siyang kahoy guys kasi nandito kami sa kahuyan.
Oh.
Nang mga walang kahoy, nakakahuyan naman kami.
<laughs>
Murag Brenda lang ang
Okay. Takbo tayo guys. Takbo tayo guys. Wala pa tayong warm up.
kakahuyan na.
Hoy, ma-warm up pa mo. <laughs> Mag
Warm up nga di ana ra jud ni. Dalon jud na sa ilay kay Ginoo ko, madyo na nako.
Hi! <laughs> Jogging day guys. Oh, look at may mga kasama guys. Andoon pa sa likuran ko. <laughs> Ako lang ang nag-ano guys. <laughs> Nag-running. Nag-running, nag-jogging. Let's jog early in the morning. Alright. Alright. Walang tao dito. Walang tao. Walang katao-tao. Jog tayo ng five minutes. Then balik na naman tayo sa kanila. Okay. Na, hindi na sila nakita guys. Mataba kasi ka sa akin yung dalawa kong kapatid. Kaya <laughs> mabigat. Mabigat. I-jog. Alright. Okay. Balikan natin sila maya-maya guys.
Ayan, balik tayo guys. <laughs> Balikan natin sila. Ayan na. Dito lang pala. Huh? Bandat! <laughs> Ayan na sila guys. Binabalikan natin. <laughs>
Hello guys! Andito po kami sa aming farm. At alaala namin lahat guys.
Oh, yan na.
Ano ba?
Eh, nandun na yung baba. <laughs>
<laughs> Alis go.
Nandun na yung baba dyan.
Ang gaan. Ang gaan basta sa mga kauban niya. Mura lagi kag ikaw to si Kuan. Dadag tubig.
Takbo na naman tayo guys. Iniwanan natin natin <laughs> ating mga kasama. <laughs> Ay, mamaya na guys kasi may motor. <laughs> Mahiya tayo.
Wakta ra ka tayo.
Like, kisa may dyan eh, kang Ray?
Kare.
Unsaan man niya, isda? Te?
Yang ano anak nagkang client
Look at the palibot guys. So.
ilahan niya ninyo pa.
Okay, takbuhan tayo. Bye guys! Iwanan ko kayo.
Sa una.
Takbo tayo, takbo tayo guys din. Balik na naman tayo. Para di sila masyadong mahuli sa atin. Okay, look at the sunrise. Oh. <laughs> Shout out everyone. Shout out dyan sa aking mga members. Sa aking mga super chatters. Sa aking mga subscribers. Sa aking mga friends. Supporters. Thank you so much guys. Sa lahat ng support. Alright. Okay. Off ko muna guys. Para makapag-jog ako ng maayos. <laughs> Ang hirap mag-jog. Naka, ano ng kamera. <laughs> Naka, nakabitbit ng phone. Okay. Ah, nakahawak pala. Okay guys. Pabalik na naman tayo. <laughs> Kasi masyado na tayong far, far away sa kanila. Okay. Woo, look at the sunrise. Yay! Okay. Nasaan pa sila?
Oh guys, tingnan nyo ang kapaligiran ko. Hindi pa sila dumating sa ano, eskina. Naasa, nasaan na kaya sila? <clears throat> Uy, hindi pa nakita. Baka umuwi na. <laughs> Ay, nariyan lang pala. Okay. Andiyan na siya guys. Look at. Ay, asan mo? <laughs> Balik! Ay, anong balik? Dito lang pala sila sa iskinita. From Lungsod. Papunta sa barangay namin guys. Ayan.
Ito ba?
Dito na siya.
Ito.
Hindi, bali.
Aman ka dito?
Hinara sa kaon. Kaya basi, hana mo. Nya mamalik na mo dayon. <laughs> Ah, oh.
Balik si Dayon.
Oh. Marami na bang singot diyan?
Ala, walang kabasa-basa.
Pinapawisan na ba kayo?
Napawisan ba ko ng ingon?
<laughs> May gulay.
Walang kabasa-basa.
Walang bakas. Walang bakas na iniwan. <laughs> Ah.
Basa no po nato gamay atong nilakwan mo ra mapunta niyo ng gaglan.
Pabalik na kami sa amin, guys. <laughs> Ilang, ilang minuto kayo naglalakad?
Um, twenty.
twenty? ten, twenty-five.
We are going to walk ten minutes only from here to there.
twenty minutes from, from there to here, and twenty minutes again from here to there. <laughs>
No, we will only make it ten minutes.
Oh, see? <laughs> Takbo na naman tayo, guys. Then babalikan na naman natin sila. Okay. Malapit na tayo, guys. Malapit na tayo sa ating pinanggalingan kanina. At ang mga kasama ko, andun pa sa malayo. <laughs> Nagjajag kasi ako. Walang hinto. So sila, andoon pa. Malayo pa. Okay. Malapit na tayo, guys. Nakaano tayo, guys.
thirty-five plus ten, ten, forty-five. forty-five minutes exercise for today. Walk and jog. Jog and walk. Okay. Dito na tayo. Okay. Ang aking mga, ang aking kapatid, mga kapatid at pamangkin guys, hindi pa dumating. Iwan ko na saan sila. <laughs> Hindi pa nakita. Look at. Where are they? <laughs> Ah. Okay, everyone. Thank you so much for watching, guys. Yan po ang aking first day here sa aming probinsya. Nagja-jogging po tayo sa ating first day dito, guys. Kasi doon sa ating uh, bahay <laughs> kung saan tayo nakatira, hindi tayo makapag-exercise, makapag-jogging sa daming gagawin, sa daming household chores. So, ngayon, it's a vacation time sa, mga, sa aking mga anak. Pumunta kami dito sa probinsya. At now, I have time na, guys, na mag-exercise, mag-jogging. Balik tayo sa jogging. Kasi it's been uh, how many years na hindi na tayo nakapag-jogging. So now, balik tayo. Hopefully, every day makapag-jog tayo, guys. Alright. Okay, guys, thank you so much sa inyong mga oras dyan sa panunood. Salamat, everyone. Thank you. Bye-bye.